May nag-request na naman kasi.
Gusto ko yan, gusto ko yan.
Oo.
Anything but classic.
May isang babae,
There is a girl.
45 years old na,
She's 45 years old.
hanggang ngayon, dalaga pa rin.
Until today, she's still she's still virgin.
Fish, dalag, Dalag.
Ay, mali pala yung translation.
Bakit? May problema. Ngongo siya.
Because there's a problem. She's moyi.
Dahil desperadang magkaroon ng asawa, pumunta sa simbahan, nanalangin.
Ayan.
Nanalangin lang, tumatawa ka na ate ha.
Minus 10 ka sa langit.
Sa harap ng rebulto, ito yung panalangin niya. Lord, 45 years old na ako, Lord. Hanggang ngayon wala pa rin akong asawa. Bibigyan ko ng sarili ko, Lord. Ima lang, ima lang. Kung wala pa rin akong asawa, magmamanay na ako, Lord. Pagkaraan ng isang buwan, wala pa rin siyang asawa. Desperada. Bumalik ulit sa simbahan, nanalangin ulit, sabi niya, Lord, ay man na lang, Lord. Wala pa rin akong asawa. Maawa ka naman sa akin, Lord. Ngongo na nga, ngongo na nga. Hindi niya alam, sa likod ng rebulto, may sakristan. Lilinis, sabi niya, kawawa naman yung babae niya, no? Pagkaraan ng isang buwan, wala pa rin asawa. Desperada, bumalik ulit, nanalangin ulit, sabi niya, Lord, moment na lang. Wala pa rin akong asawa, Lord. Maawa ka naman sa akin, Lord. Huwag mo yung makalingin. Alis na lang, Lord. Alis na lang, Lord. Hindi niya alam, sa likod ng rebulto, nandun ulit yung sakristan, narinig ulit.
Oo.
Sabi niya, kawawa talaga yung babae niya. Sa susunod na pagbalik niya, sasagutin ko na siya. Pagkaraan ng isang buwan, wala pa rin asawa. Desperada. Bumalik na lang ulit. Sabi niya, Lord, ima na lang. Wala pa rin akong asawa, Lord. Maawa ka naman sa akin, Lord. Please, please, please. Eh, nandun ulit yung sakristan. Narinig ulit. Sinagot niya na, sabi niya, Ia, huwag ka mag-alala. Ia na ia. Ngongo ni pa. Sabi ng babae, nagtataka siya. Sabi niya, Lord, ngongo ka niya? Ano yung lesson ng story? Minsan, nililimitahan natin sarili natin. Bibigyan ko lang ng 6 months sarili ko. Pag hindi pa rin ako naging successful, magki-quit na lang ako. Imbis na i-goal mo kung kailan ka magsasucceed, ang ginogol mo kung kailan ka magki-quit. Dito, para ka lang artista. Ang buhay mo sa umpisa, kinakawawa, sinasaktan, sinasampal, binubugbog, sinasabunutan. Pero tandaan mo to, at the end of the movie, ikaw pa rin ang bida!
Bida!
Para